Sa iba pa ang pangyayari, umapila ang Department of Foreign Affairs sa mga Pinoy na nasa bansang Yemen na bumalik na sa Pilipinas bunsod ng patuloy na nangyayaring kaguluhan doon. Nababahala ang kagawaran para sa seguridad ng mga Pilipino sa Yemen dahil sa pagtindi ng political situation at peace and order sa nabanggit na bansa. Ayon sa D F A, para sa mga Pinoy na nais nang bumalik sa Pilipinas, maaari raw makipag-coordinate sa crisis management team nila sa Sanaa. Sa ngayon ay nakataas pa rin sa Alert Level three ang status ng Yemen, kung saan ipinatutupad ang voluntary repatriation at total deployment ban sa mga Pilipinong nagnanais pumunta sa nasabing bansa.
May uh, katagalan na po natin na itaas ang alert level three, no, sa, sa Yemen at uh, uh, kamakailan po ay inulit po natin ang ating panawagan sa ating po mga kababayan doon na i-avail po, no, yung, uh, yung repatriation at uh, para po makaiwas sila sa, sa nangyayaring kaguluhan doon dahil po sa patuloy na paglala ng sitwasyon doon, uh, ang seguridad. Kaya po inuulit natin ang mga ang panawagan natin sa mga kababayan doon na umuwi na po ng Pilipinas.